Surigao del Sur 1st District Representative Romeo Momo nasa ating linya. Congressman Romeo Momo, magandang umaga po sa inyo, sir. Si Orly Trinidad po ito sa DZBB. Congressman.
Good morning, morning Orly. Good morning din sa lahat ng tagapakinig at tagapanood mo sa programa ito. Magandang umaga.
Maraming salamat sa pagpapaunlak po sa panayam ngayong umagang ito ng linggo. Congressman, ano ba yung kaya po ako napatawag dahil gusto ko makumpirma, gusto ko rin malaman. Eh baka naman na dahil sa kasagsagan ng issue usapin ng flood control project anomaly, eh yung talaga mga proyekto, eh natigil na lahat-lahat. Eh tuloy-tuloy pa ho ang bagyo, Congressman. Ano ho bang na-report sa inyo, lalo din sa mga huling araw na meron kayong pagdinig po sa Kamara?
Tama, Orly. Actually, ako rin, kahit doon sa Kongreso, I'm very vocal na kailangan din ituloy natin ang ating pagbagawa ng mga flood control. Ano? Alam mo, kung sabi mo, tama nga ang sinabi mo, habang tinitigil natin ang paggawa ng mga flood control systems, eh, tuloy-tuloy naman ang baha. Eh. Di ba? Tuloy-tuloy ang ulan, tuloy-tuloy ang baha. Di rin natin ito mapigilan at darating ang panahon na may malakas na ulan ay siguradong babaha rin. Ano? So, pero ako, sang-ayon din ako sa ginawa ngayon dahil ang totoo lang, Orly, mayroon pa tayong ginagawang mga flood control sa ngayon. Ano? Dahil yung mga budget releases for 2024 and 2025 ay ginagawa pa. Ang iba nga siguro, kauumpisa lang, no, yung mga releases ng 2025. Kaya I think there are more than about 100 billion pa worth of projects na ongoing at saka about to start. Ito yung mga funded under 2024 and 2025 General Appropriations Act. Kaya sa 2026,
Go ahead, Cong.
pwede itigil muna natin para at least tapusin natin yung hindi pa natatapos natin mga flood control.
Kaya naman yan ang aking obserbasyon, bagamat ang kalihim ng DPWH Secretary Vince Dizon ay nagtutungo dun sa mga lugar, ayaw naman niya siyempreng itigil. Pero batay dun sa mga ulat na sa mga lugar na kanyang pinupuntahan, pag pumupunta siya at merong hindi maganda at hindi tama at questionable dun sa proyekto, abay automatic tinitigil ng district engineer.
<laughs> Siguro hindi naman siguro. Alam mo, ang pinaka-problema lang talaga sa flood control nung nakaraan, ngayon, itong nakaraang mga buwan na, Orly, dahil doon sa Ghost Project.
Opo, opo.
Yung Ghost Project talaga ay nakapanggigigil nga, no? Dapat talaga tanggalin ang mga yan at pailan ng kaso yung mga taong involved.
Yan, tama.
Pero yung mga Substandard, may pag-asa pang ma-repair yan. Dahil napaloob naman sa kontrata nila na kung may mga substandard na ginagawa at makita ito ng mga supervising engineers ng Department of Public Works and Highways, pwede naman nilang ulitin yan, pwede nilang gawin ulit at their own expense kasi provided yun under their contract.
Congressman, dati rin kayo sa DPWH, may nakikita ba kayong batas na kinakailangan natin para masuportahan naman yung hangarin natin na magkaroon ng magagandang proyekto? Yung talagang sigurado, hindi dispalinghado. Tulad na lamang na natutuklasan, matagal na pala nangyayari daw yon. Hindi ko alam kung anong year o kung anong mga panahon na pag ang usapan nila 12 talampakan na taas ng bakal bilang pundasyon, eh ginagawa nila eh, hahatiin nila para may 3 feet sa ilalim, 3 feet sa taas na nakausli, nakalutang. Akala mo 12 feet, pero yung para sa loob nun, walang bakal.
Totoo yun.
Yung ganong klase ng mga substandard na trabaho. May pangangailangan ba sa ating bansa ng isang batas na kung sakasakaling yan ay mananaig at yan ay magpapatuloy, meron tayong dapat ditong tigpasin ng ulo? <laughs> Congressman.
Well, una sa lahat siguro, Orly, medyo palakasin lang natin yung mga penal clause, no, ng ating existing na mga batas. Una, kailangan talagang may mga criminal liabilities ang mga contractors involved ng mga paggawa ng mga ganyang klaseng trabaho, ano. Ito yung mga substandard na construction talaga. So ibig sabihin, imbis na sa plano ay nasa 12 or kaya 10 metro, ang ginawa nila kalahati nga noon siguro ang binabaon lang, ano. Una, dahil dito makikita nga eh. Pag naibaon na ito, di na ito makikita. Siguro sa tingin ko, ang palakasin lang dito, yung penal clause against the contractor as well as yung mga supervising engineers na nagmamanage ng mga trabaho ng Department of Public Works and Highways, lalo yung mga kontrata na involved nga yung flood control system.
Tama. Kasi sa ngayon, eh, tulad ng binabanggit niyo, Cong, matagal din kayo sa DPWH, hindi naman siguro na pag-uusapan na may ganito talagang dapat na tayong tingnan na pagpaparusa dahil nangyayari, kung hindi pinauulit, ulitin niyo yan, eh, bina-blacklist lang sila, pero eventually, babalik naman pala sa ganung uri ng negosyo. Mukhang panahon na talaga ngayon na kinakailangan pag hindi ka sumunod sa ating usapan, kulong ka. Mukhang kailangan yata ng ganun na, Congressman.
Well, yes, ang batas kasi natin, lalo na sa Procurement Act natin, binibigyan muna ng isang, well, halimbawa, may nakita yung sa contractor na hindi nakasunod sa plano. Ang unang ginagawa niya na Binablacklist yan for 1 year, no?
Mm.
Then the second offense, magiging 3 years ng blacklisting. Siguro sa tingin ko, first offense pa lang, 3 years na kaagad. And then the second offense, talagang cancellation of the license na.
Mm.
At then, without prejudice, sa pagbayad nila o pag-ulit nila sa trabaho na ginagawa nila na hindi naman nakasunod sa plano.
Alright. So yun ang unang inyong nakikita rito, yung pagbabantay ng pagpapatatag ng ating mga institusyon, lalo na ho yung nangangasiwa ng ano tawag dito, pag-check at pag-inspect ng mga proyekto. Tama po ba yung Cong? Yun ang una. Pangalawa,
Yes.
pwede ba na magkaroon tayo ng yung parang batayan? Halimbawa, magpapatayo ako ng 5 kilometrong kalsada, tapos ganito ang gusto kong lawak at ganito ang gusto kong tibay dahil may mga truck na dadaan. Pwede ba yun na halimbawa per square meter ito ang gastusin dyan? Yung parang meron tayo sinusunod na pag sinabing 5 kilometro, alam na natin kung magkano yung gagastusin dyan. At kung yan ay sosobra, hihingi na sobra, alam mo nang merong mambubulsa. May mga gano'n bang pwede tayo maging batayan? At least sa mga tawag yan, Cong, horizontal project ba tawag yan?
Actually, Orly, meron na tayo. Horizontal man or vertical. Lahat ng struktura, meron na.
O meron pala eh. O, bakit pa iba-iba ho yung iba pala? Kasi tulad ng binabanggit ng Engineer Bryce Hernandez, pag magre-request ng isang school building, dinadagdagan nila yung presyo, sasabihin nila patatatagin yung pundasyon, overpriced tuloy. Pero ang gawa,
Yes.
doon sa talagang murang presyo, yung sobra, binubulsa na.
Totoo yan, Orly. Actually, may ang tawag doon, DUPA or Detailed Unit Price Analysis.
Ano pa, ano pa?
So, ang lahat ng district office o regional office gumagawa ng kanilang Detailed Unit Price Analysis or DUPA. Ang problema lang, Orly, walang nag-check. Halimbawa, ginagawa ng district engineer, no? Hindi na ito chine-check ng region o kaya ng central office. Kaya pwede lang baguhin o kaya gagawa sila ng detailed unit price analysis na sa gusto lang nila. Actually, ang detailed price analysis sana ay magiging giya, guide o sa paggawa ng mga program of works. Para makuha natin yung mga bill of materials, no, yung unit prices ng bawat materialis na gagamitin doon, malaman natin yon.
Dupa. Oo. Mukhang kinakailangan yata mai-implement. Hindi lang ito napag-usapan sa mga pagdinig, pero dito pa lamang marami na pala dito sa sablay, ano? Yung hindi susunod sa detailed unit price analysis.
Yes, actually quarterly ginagawa yan. Ina-update yan quarterly kasi ang it is based on the prices of commodities.
Semento. Tama po. Halos-halos ang semento at bakal daw talaga.
O semento, kabilya.
Oo, tumataas talaga.
Yes. Yes, so tumataas, bumababa. So sinusunod, ginagawa nila yan every quarter. Kaya lang, dapat sana, ngaya sinabi ko nga kay Secretary Vince, na dapat ang DUPA or Detailed Unit Price Analysis gagawin ng region, aprubahan ng central office. Ibig sabihin, may nakatutok, may nakacheck kung tama yung ginagawa ng mga regional office or district offices.
Maganda yan ha, kasi kung halimbawa yung mga mambabatas, yung mga politiko, congressman eh, mahilig pa namang mag-display. Ika nga, nagpapakita ng konting yabang sa mga proyekto. This road is through the initiative. Mga ganyan pa eh. Tapos nakalagay yung start ng project, kung kailan matatapos ang project at saka yung cost. So kung yan ay nakalagay din naka-detail, nakalagay sa detalye na 5 kilometer o 500 meters na road repair, eh merong DUPA na titingnan o alam na kagad ng publiko para pag nilagay niya na overprice yung nasa, di ba nasa ilalim yung cost nun minsan, Congressman, di ba? Cost of project.
Yes.
Pag medyo may discrepancy dun, alam na na may tumitipak itong yung contractor at saka yung proponent ng project.
Tama po. Tama, Orly. Actually, kailangan talaga naka-display naman din yung presyo ng isang kontrata, no?
Mm-hmm.
Yung contract amount nakalagay naman, yung completion date at saka yung starting date, no?
Saan makikita itong DUPA na to, itong analysis na to, maputol ko lang kayo ko.
Tama ka.
Saan makikita ito? Saan available ito para at least meron tayong idea? DPWH pa rin ho ba?
Nasa DPWH yun, nasa mga regional offices at saka district offices. Ito ang basihan kasi nila paggawa ng kanilang mga estimates.
Matanong ko nga to. Mm. So sa madaling salita, wala sumusunod dito. <laughs> Lahat, mukhang lahat overpriced talaga.
Kung wala mang sumusunod, dinodoktor. Ibig sabihin, imbis ang presyo ganito lang, dinadagdagan ng ilang,
May dinadagdag. Oh.
halimbawa ang presyo ng simento is 200, baka ginawang 220 or 250.
Mm.
So, kung ano kasing input mo doon, yun ang lalabas mo ni presyo. Sa cubic meter of concrete, for example. Kasi ang konkreto kasama doon ang gravel, sand and gravel at saka semento.
Mm.
So kukunin mo ang detailed unit price ng detailed unit prices ng semento at saka ng sand and gravel.
Mm. Kaya pala malaking obligasyon pala talaga nung ano, no, yung nasa nag-a-assess ng project at saka tumitingin sa performance ng mga contractor sa tanggapan ng DPWH. Importante itong mga detalyeng ito. Apparently, wala silang walang initiative mula sa kanila kaya na namayagpag itong ganitong klase ho ng anomalya.
Yes, walang double checking. Actually, kung yung isang district lamang gumagawa at sila rin nag-i-implement, sila rin gumagamit ng DUPA na yan, walang nag-check kung tama ba yan o mali, mali or overpriced ba yan o hindi nakasunod sa prevailing unit prices ng mga materialis, then may problema talaga.
Okay. Sa ngayon, Congressman, bago lang ako pumunta doon sa isa nating paksa, bago ko iwanan ito. Sa ngayon ba itong mga detalye ng ito ay siguro alam naman ni Secretary Vince Dizon, but kung sakasakali, na, meron ba kayong pagkakataon na makausap siya o magkaroon ng parang sharing of information para naman matiyak na kung itutuloy itong mga flood control project na nabibitin ngayon, eh talagang tamang presyo yung babayaran ng gobyerno?
Yes, tama. Nagkausap na kami actually, Orly, at na-advise ko rin siya tungkol doon sa mga detailed unit price analysis or DUPA. And at the same time, sabi natin, ibalik natin yung ating flood control system in the next year. Pero kailangan ho nakabase na sa science or science-based na ang paggawa nito. At least may mga feasibility study na, may mga master planning ang gagawin sa bawat principal rivers at saka major river basins.
Alright. May napag-uusapan, lumabas dito sa hearing dyan sa Kamara. I think kasama yata yung inyong komite, ano po? Doon sa nag-imbestiga po ng flood control, if I'm not mistaken, Congressman Momo.
Yes, Orly, yung Infracom namin, oo.
Oo. Infracom, yeah, yun, Infracom, Infra Committee, Infrastructure Committee hearing. Merong napag-usapan na master plan, flood master plan, tama ba yun? Na meron noong pagtatapos ng Aquino administration, eventually hindi na ipatupad or nawala noong nakaraan ng mga sumunod na mga administrasyon. Ano yung nilalaman nito at bakit parang hindi yata naipairal o hindi naipatupad? Para na rin sa kapakanan po noong mga umaasa na nagtatanong na wala ba talaga tayong ginagawa para <laughs> mapag-aralan ng baha sa Metro Manila o sa buong bansang Pilipinas?
Actually, Orly, matagal na tayong mayroong master plan. Noong year 2020, 2020, 2012, panahon ni President Aquino at saka ang secretary noon, si Secretary Babes Singson, isa tayo sa ako yung operation sa buong Pilipinas.
2012.
Mayroon tayong master plan na sa Metro Manila and suburbs, no? Ibig sabihin, actually Metro Manila and Cavite, no? Kasama ang Cavite nito. Nakalagay itong master plan na ito, yung isa sa mga highlights, isa sa mga importanteng plano sana doon sa master plan na yan, ay magre-retard o magiging maggagawa ng isang high dam sa Upper Marikina River na ang laman nito mga 20 million cubic meter of water, no?
High dam. Mm.
So ibig sabihin lamang na ang mga baha kasi ang tubig kasi na galing sa Upper Marikina, ito ang dadaan doon sa Marikina River hanggang papuntang Pasig, no?
Mm.
So kailangan muna i-retard dahil sa isang malakas na ulan katulad halimbawa ng Ondoy, well, medyo technical ito, Orly, mga 3,200.
Oo nga, Kong, tama kayo, technical. Isisimplihin natin, baka di naintindihan natin mga kaibigan, mga taga-subaybay. Kailangan yung tubig mula sa kabundukan, ano binanggit nyo? Retard? Ano?
Actually, itago muna, no?
Ayun, ibig sabihin yung mga tubig galing sa kabundukan, may pupuntahan para doon muna siya maimbak.
Itago muna. Yeah, imbak muna sa isang lugar.
Ay, imbak, oo.
O, kaya ang isang imbakan noon,
And eventually, oo.
yung isang high dam na gagawin sana, mga 20 million cubic meter yan ang maimbak, no?
All right.
At yung high dam na yan is a multipurpose dam. Pwede itong hydroelectric, pwede rin dito ang irrigation, pwede rin dito ang water supply, at saka at the same time flood control system, no?
Mm. Mm. Mm.
So, ang volume kasi ng tubig na dadaan, ang kaya lang kasi ng Pasig River is 900 cubic meter per second. Anything that exceed 900, talaga mag-aapaw na sa Pasig, babaha ng Metro Manila.
Oh, hanggang Rizal yan, Cainta, Taytay, Binangonan, umaapaw yan.
So, ganun din ang Marikina. Yes, hanggang Marikina.
Hanggang pa Laguna de Bay. Mm.
Yes. So ang mangyari po, ang ginawa, kailangan mo nang imbakin kasi malaki na ang volume ng tubig na dadaan, mga 3,000 na cubic meter.
Mm.
900 lang ang laman ng ang kaya ng Pasig River.
Opo.
So ang 1,000, ang 2,100 itago mo muna.
Mm.
So yung 2,100 cubic meter per second itago mo muna sa dam.
Mm.
Ang sobra nito kasi hindi rito kakasya, yun ang napasok natin sa Napindan Channel papuntang Laguna Lake.
Mm.
Kung makita mo may Napindan Channel tayo, ang purpose noon na ang sobrang tubig itago muna sa Laguna Lake. Ang problema, ang Laguna Lake kasi, Orly, there are 21 river system na nag-feed doon sa Laguna Lake. So ibig sabihin, hindi lang ang tubig galing ng Marikina River, kung hindi marami pang rivers, 21 pa.
Opo.
So talagang dadami at tataas ang tubig sa Marikina at ito'y nakakulong doon. Ang daan yan palabas, kung wala ng ulan halimbawa, i-release yan, padaan na naman dito balik sa Pasig River, isa lang. Kaya sinabi ng master plan, nalagyan natin ng Parañaque Spillway.
Oo. Maganda yan, ha.
Nakalagay doon sa master.
Isang project pa lang yan, Congressman. Mukhang malaki maitutulong niyan. Para <coughs> kasi talagang problema natin yung tubig galing sa kabundukan ng Rizal.
Sa ngayon po ba, meron din kayong merong at least yung usapin ng pananatili na mabilis mag-subside ng tubig sa Metro Manila, pati ho yung mga pwedeng paglikuan ng mga tubig at dire-diretso na ho sa mga ilog at malayang makalalabas ng Manila Bay. Kasama rin po ba yan sa master plan po, Congressman?
Yes, mga kasama na yon. Actually, kasama na yon. At kung makita mo nung nakaraang ulan, ang malakas na ulan, ang Marikina walang baha, no?
Opo.
Dahil part of the master plan, Part of the master plan, Orly, yung pag-improve ng Marikina River.
Kakaiba nga po.
Kung makita mo, yung may ginagawang Japanese funded project, yung JICA funded, ginagawa yung flood control nila.
JICA, Nakita ko yung wall, yung tawag retaining wall. Ang sabi ko, ang galing ng ginawa.
Yung mga retaining wall na yan, it's part
Ang galing ng ginawa nito. Simpleng-simple lang pero makatutulong.
yes. Part of the flood control system yan sa master plan, kasama yan, Orly.
Anyway, mukhang maraming laman itong master plan nito, nakapanghinayang nga lang at hindi nagawa. Ano sa tingin ninyo ang dapat gawin ng gobyerno, andyan naman si Secretary Dizon, dyan sa master plan na ginawa ng 2012?
Well, actually, punduhan lang ito. Hindi ito makaya sa isang bagsak lang, no? Because in the last in 2012, ang iyang budget estimate nito, ang cost estimate is mga 350 billion pesos. Pero sa ngayon, dahil sa price escalation siguro, tumaas na yung halaga ng ang mga bilihin. So siguro mga 500 billion pesos na ito. Hindi mo ito makayang papunduhan sa isang taon lamang. Kaya ang master plan nagsabi rin na kung hindi mo kayang punduhan ito, ito munang unahin ninyo.
Tuloy-tuloy.
So Tullahan River, Pasig River, San Juan River, ito yung mga unahin ninyo na mga river system. Lagyan ninyo ng mga retaining wall na mataas, increase the capacity of this river system, taasan ang volume na makayang idaan or yung carrying capacity nito, i-increase mo. So ito yung sinabi ng master plan. And then, yung internal drainage system ng buong Metro Manila i-improve.
Okay.
Nakalagay po doon sa master plan na yan.
Nakakatakot lang isipin kasi malalaki mga proyekto ito, lalo na ho yung anong tawag na plano sa Upper Marikina River, anong tawag doon? Dam? Anong tawag doon?
Yung Upper Marikina Dam. In fact, mayroong dam ngayon, di ba? Yung mayroong dam na nagawa doon ngayon, privately owned.
Papuntang Floodway, nakikita papuntang Floodway, yun ba yun?
Hindi, yung mayroon upper, may dam na ginawa doon, isang water impounding dam para sa water supply.
Oh, yun.
Nakatulong din ito. In fact, nakatulong ito sa nakaraang ulan.
Oo. Oh,
Kaya lang kulang ito.
oo nga, <laughs> nakakailang lang kasi lalaki mga proyekto, malalaking pondo, baka may kumita.
Kulang ito.
<laughs> Kayo bilang dati nasa DPWH, paano mo maiiwasan na talaga pag sinabing dito gamitin ang pondong yan, dyan nyo gamitin.
<laughs>
Huwag nyo iisipin na may porsyento. Paano ba maiiwasan? Mayroon ba talagang ano yan, maging libre sa korupsyon, lalo-talo na pag infrastructure project ang pinag-uusapan, Congressman, sir?
Well, una, sa tingin ko, maliban sa yung sinabi ko ng pagbabago or gagawang batas, kailangan siguro i-improve din natin ang procurement system. Yung bidding process. Kailangan siguro i-adapt na natin ang online system of bidding. Online na, transparent na ang bidding talaga. Kasi dito talagang may totoong bidding na gagawin sa mga bawat project. Ibig sabihin na competitive ito talaga. So maliban sa makasave ang gobyerno, at the same time mga quality ng mga contractors ang ating makuha.
Okay, last question na lang siguro, Congressman, but definitely may part 2 tayo ha. Dahil interesado ako dyan sa master plan na yan na hindi ko na siguro next time ko na tatanungin ba't yan eh hindi pinansin o ibinasura. But considering gaano kalaki at gaano kapakinabang ang project at hindi kinakailangang lahat ng lugar ay makinabang ng flood control, mukhang alam ko na kung bakit <laughs> hindi nangyari yan kasi malilimita na sa ilang lugar. Eh paano nga naman yung mga ilang lugar na gusto rin makatikim ng pondo sa flood control project kahit hindi naman apektado yung lugar nila sa flood? Nabalita niyo siguro din nakalipas na araw may mga engineer na pinapatanggalan ng lisensya. Kayo, Congressman, naging engineer kayo, hindi ba parang masakit naman sa kalooban yan? Na yung profession mo, minahal mo, eh, na-involve sa ganito, tatanggalin sa iyo at aalisan ka ng kapangyarihan gawin yan?
Totoo talaga yan, Orly. Yung pinaghirapan mo ilang taon, tapos biglang tanggalin sa iyo dahil, of course, may nakitang kasalanan sa inyo. But to me, I think tama lang din sigurong gawin yan. Kasi sabi ko nga sa iyo, nakapanggigigil nga yung ginawa nilang yung mga ghost project na nagawa ng anomalya.
Anomalya.
Ako, tolerable pa siguro yung substandard kasi sabi ko nga yung substandard pwede pa nating makorek. Pero yung mga ghost project na kulik na yung lahat na bayaran na at walang nakatindig na kahit isa, I think talagang dapat talagang ikulong ang mga yan, yung mga involved mga tao na yan.
Biruin mo yung ng lisensya.
Maliban sa tanggalan sila ng lisensya nila, ikulong na talaga.
Biruin mo, karangalan na dapat eh, napunta sa kahihiyan. Yun nakakalungkot eh. Siya nga ho pala, bago ko kayo tuloy ang pawalan, itong Sa inyong investigasyon at tinatakbo ho ng mga pangyayari ngayon, anong reaction po ninyo dahil mukhang pati yung ilang mga main player eh gustong maging testigo o nag-a-apply sa pagiging testigo? Yan ho ba'y patas o fair ho ba yan? Kaugnay dito sa ating paghahanap ng katotohanan sa anomalya sa flood control.
Yung sino yung nag-a-apply, Orly?
For example lang, yung pamilya Discaya.
Hindi ko masyado na. Well, I think sinabi na nga ng ating Secretary of Justice na hindi sila magka-qualify as yung witness dahil sila ay involved talaga doon <laughs> sa mga trabahong ganun na ginagawa, no? In fact, ang kanilang mga kumpanya ay talagang na-identify as one of the companies that were involved in these anomalies. So sa tingin ko, marami pang gustong siguro magiging witness ng mga kontraktor. Kaya lang tingin ko mas maganda doon sa ICI na lang siguro, no?
Bahala na lang.
Kaya nga kami, sa aming part sa lower house, we decided to stop already the investigation, giving way to ICI kasi ang ICI kasi ando na sila at trabaho talaga nila yung pag-iimbestiga. Sa tingin ko, mas magandang ang ICI nang magpatuloy nito at kung sino man ang gusto mag-witness dito, hindi matatakot dahil hindi na bulgar yung mga pangalan, hindi katulad ng isang hearing na yung mga mukha nila ay nakikita. So matatakot talaga yung gusto magti-testify sana.
No, Congressman, maraming salamat sa mga impormasyon na inyo pong ibinahagi at yun lang, hangad lang naman natin na talagang pagpondo sa proyekto, doon talaga mapupunta. Walang makukupit. Kaya lang mukhang yan eh, sabi nga nila, suntok sa buwan. Yan eh, mangyayari lang sa isang daigdig na malamang eh, <laughs> matagal-tagal pa natin mapupuntahan. <laughs> Congressman Romy Momo, maraming salamat. Sir, may part 2 ho tayo at mas maganda tutukan yung mga ganyang mahalagang mga proyekto na inyong binabanggit na sana mapag-aralan sa kasalukuyan o sa mga darating pang administrasyon. Dahil sabi nyo nga, hindi sasapat isang administration nandyan. Thank you po, sir. Magandang umaga po sa inyo.
Thank you, thank you, Orly. Thank you sa oras na binigay mo sa amin. Maraming salamat po.
Maraming salamat. Chairman po ng House Committee on Public Works and Highways, Surigao del Sur 1st District Representative Romy Momo. Romeo Momo, inyo po napakinggan. Ang bilis, 6:36.